Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat dyan. Kung anumang oras kayo nandyan ngayon guys. Dito sa amin ngayon gabi. At sa oras na ito mga kakugi, kami po ay magbabiyahe na papuntang Bacolod. Yan. So, kasama natin ngayon guys, Sir Tepen?
Yun,
Nagpakondisyon daan?
Nabakla.
<laughs> Nagpamasahe? Si Titboy? Man nagpamassage Titboy?
Tapos na, sa bahay nagpamassage.
Ya, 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 ya. Yan guys, hintay lang namin yung mga ibang kasama namin, ibang kasamahan namin. So, biyaheng Bacolod ulit tayo. One day lang kami ngayon guys, may kukunin lang. May kukunin lang na mga manok. Yun. So guys, tabayanan nyo, abang-abangan nyo ang kabuuan ng mga episode itong pagpunta namin sa Bacolod. First trip namin for the year 2025. So yun. Guys, dito muna kami sa ano, magkape-kape, mag-snack-snack while waiting. Boss Windel?
Busan, may gabi. Kakugi, may gabi.
Alright. Kape-kape. Kape-kape muna guys, kape-kape muna. Snack-snack muna. Habang hinihintay yung oras. Manong!
Kakugi!
Yun! Guys, Maayong gabi eh.
Maayong gabi!
Kasama natin ngayon guys si Manong Edwin papuntang Bacolod. Pili ni daghan ron.
<laughs> Pili ra.
<laughs> Guys, yan, kasama natin.
Adjourn, adjourn.
Boss Bisil.
Oh, Oh, magandang gabi.
Magandang gabi.
Bayan.
<laughs> Magandang gabi ba?
Bayan sa Bumiro.
At saka si Boss Ondi. Yun, Boss Ondi.
Bi.
Yun, ito yung mga kasama natin guys sa biyahe natin Panegros.
Pito, ato, pito tayo ngayon.
Pito, Lucky Seven.
Shout out, Ma'am Erna. Kita kits pohon.
Yun.
Ito na sa Bacolod, Man Arms.
Wakay. Kuan gani.
Boss Kaloy.
Oh, Pumasas-masas mi dito kuan istorya rami.
Boss Del. Ano Boss Del? Sudah Boss Del. Nasudre. Nay, may buntag. Tera.
Baka na mga kakugi.
Waslay maistit.
Ay, mais.
Ah, mais mais.
Duha kay dako daan mo ha kay sure ko di kay kumusta.
Ah, <laughs> Nag-aim mo na.
Salamat pala sa sponsor ngayong gabi.
Kinsa man.
Sa Sir Al.
<laughs>
Mga kakugi.
Buot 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 ka. <laughs>
Pagklaro di ako kay maikot ka dala.
Salamat kayo guys. Ang nagdala namin dito si Francis. Suki ni Francis to guys. Tatawa, isang tawag lang niya. Karon, relax lang. Smile gamay. Ay, smile dako.
Sunda ko yun. Nagkano kaya kuan.
Daghan jud kay makita. Oh, kanang kaway-kaway gamay, kaway gamay.
Apuntas Manila.
Yun. Dire. Kaway kaway gamay. Ano re? Oh, ano mo? Wala makita ang foreigner. Part.
Ay, ay, ay. Asa na ko maiba? Smiley friend.
Morning amo part. Right.
Alright. Smile, Brad.
<laughs>
Mamay! Mainit, may. Mainit ka, may. Ano na lang ako, choy. Nana, ito ka, choy.
Kakugi, special din ang imo kay ikay mo bayad ani.
Olo. Siya ta sa tip. Ang imo sa tip. Kuwang pa?
Sapa.
Guys, let's eat. Guys, andito na kami sa Toledo Port. Ito pala guys, hindi pala to sila sasakay sa barko papuntang Negros. May fluvial parade pala dito. Sa Toledo, mayroon silang sinulog din. Nay fluvial ano ito? May fluvial. Nay barko dia sakyan ninyo. Wow. Wow. Pero nay mag fluvial. Ito guys, oh. Ayun guys.
Ato lang fluvial be.
Asa CR daw? Left side, sir. Ha? Left side. Dire nga side.
Asa atong number?
34. 34. 34, 36 o
Saan nga ako?
30. Dire ato. 42. Dire number. 32. Ato dire. No, 30 no.
32 ko.
30, 34 o
32.
Okay, 42.
36.
Ara, 32.
42, zero.
34. 30, boss.
32.
Ari boss ay 30.
Wa man siguro pasahero ron.
Aw, ari na lang ta.
Pag gusto na tag-asa.
31 ni.
Guys.
Kuya, nara sa problema na ron. Sa tabi.
Okay lang kayo dyan, mga kakagi.
Hello.
<laughs> Ah, dapat ka manong.
Kani 34.
Yang antit. So guys, makapag pahinga ng konti, tulog konti, isang oras mga kakugi. Tulog konti, mga 1 hour, then drive. Yun. Saan tang oras makalarga ron? Ha? Procession lang yun, no? Procession. Right. San Carlos City.
Mayor, mabasa ka, Mayor.
Nagtalisik mga ka.
Good morning! Na-recharge na si Tit Boy.
<laughs>
Kahapon, nagkumong-kumong.
May buntag!
May buntag, may mga tulog.
Good morning.
Morning.
Another morning, another blessing.
Yes. Di pa kalusot. Di pa makadaan.
Di kalusot eh. Ah, gagmay ni sila.
Anon, gagmay man.
Good morning, Philippines!
Here we go again.
Maupay na aga.
Waray man ay mo ah.
Maupay na aga, mga bawlite.
2 hours yun.
Apil siya, nay man lang. Pero ang iya kita ko financier kay sugod pa ni si Reggie. O si kuan, konsihal pa ni sa Lapu-Lapu. Ya, apilan ya. Finance ang kita sa finance. Banyak man kapag kuan sa kanang mga vlog sa katong namatay ba Julian Boy. Ya, kuha mga Golden Boy niya. Bago kay champion.
Mingaw na ko sa Mambukal da. Gimingaw na ko sa Mambukal. Hello guys. Ito. Andito na kami sa Murcia. Ay, oh, Mambukal area. Basta ngayon guys, makadaan kami dito. Dito talaga kami mag-breakfast. Sa Alagyan. Dito sa Alagyan. Yun. Ahay. Alagyan.
Ito mga kakugi, ito yung breakfast ko. Ano muna, mindset kasi maaga pa naman. <laughs> Mamaya na ang habhab. Yun. Ito yung mga ano guys, kain natin.
Ano?
Ha?
Why rice?
Di, na ito na rin.
Yun.
No.
Let's eat mga kakugi.
Wa ka mag-rice?
Let's eat.
Malipong ta. Mura magdini sila ka kuan. Gigutom. Limoncito din.
Sa di man ta si pas man sa sabong na kon. Sabong yun.
Sabong pa doon.
Way limit sabong.
Pero balaw man nila sikat na, no?
Mahal puti sa.
Yun guys, mga kakugi, finish eating na. So, ano na kami guys, diretso na kami. Akyat na kami sa Mambukal.
Shout out diya sa akong amigo si Bryce sa Liloan.
Brycey.
Brycey, kumusta imong kanawayon, boss?
Ayun. Yun, Brycey. Shout out daw, Brycey. Wala lang. I-upload pa niya kami, edit sa. Guys, mga kakugi, eto. Balik RSL JRL Game Farm ulit tayo guys. First trip natin to for the year 2025 dito sa Bacolod. Nako, talagang makakarami ngayon siguro itong taon na ito guys, itong pagpunta natin sa Bacolod. Na-miss ko itong lugar na ito guys. Pero wala pa yatang 1 month <laughs> mula nung last kaming pumunta dito. Last kaming pumunta dito, December, malapit na magpasko yun. Yung last kaming pumunta dito guys. So yun, sarap pa rin ng ano, ambience. Sarap talaga guys. O ito, pakita ko sa inyo ulit mga kakugi. Yan. Tingnan nyo yan, no?
Yun. Di ba guys? Yung mga kasama natin. Chip Nan? Good morning.
Morning.
Happy New Year.
Happy New Year.
Yun. Boss.
Boss, good morning.
Good morning. Happy New Year. Bugoy. Happy New Year.
Happy New Year.
Yan, na-miss ko kayo. Wala bang kiss dyan? <laughs> Happy New Year. <laughs> Ito, mag-greetings mo tayo dito kay Boss Joel. Tapos punta tayo doon. Ay, hindi pa kayo busy? Ah, sige, sige, sige. Kape na, kape. Oh, kape na. Ha?
Pili yata. Sorry lang.
Guys, idol natin.
Tapos sabong.
Good morning, Boss Joel.
Good morning.
Sabong.
<laughs> Happy New Year.
Sabong.
Yun guys, yung mga kasama ko nandun. <clears throat> Namimili sila ng mga manok. Kasi bibili kami ngayon guys, 10. 10 mga roasters para dadalhin sa Cebu. Yan, gagamitin sa March 3. Yun. So nandun sila Sir Stephen, Francis, sila Boss Joel. Yan, namili sila doon mga kakugi. Habang tayo dito, nag-ikot-ikot tayo dito muna. Sarap talaga guys. Pasok tayo dito sa bahay. Hingi tayo ng kape. Oh, nililinis yung swimming pool.
Oh, linis na.
<laughs> Yun guys, lunch muna tayo dito sa RSLGRL Game Farm. Tit boy, kain!
Kain mga kakugi.
Yun.
Kakugi, another blessing, Kakugi.
Yun. Sarap yan. Laswa.
Laswa.
Saka, yun, sarap ng isdang yan, oh. Paksiw.
Hinok.
Ampalaya. Sarap.
Gambay, boss.
<laughs> Let's eat, mga kakugi. Kain tayo. Ito guys. Ito yung kain natin.
Dire lang kaskilid.
Oh, ito na. <laughs> Kain. Boss Windel.
Boss Al.
Yun.
Kain.
Boss Basil. Shout out sa taga-Konsolasyon.
Shout out sa taga Konsolasyon, lovers of yellow-legged hats and sweaters.
Yun. Chipnan. Yun.
Ato lagi gikuha na mong jojo diri, grabe man ni pag-abot ila na
Yun guys, mga kakugi. Uwi na kami. Bababa na kami guys. Till next time naman. Mamimiss ko na naman tong RSLGRL Game Farm. Boss, balik kami next week. Next week ba? Next week ba to?
Ah, wala na yan. Para masecure yan.
Boss Bugoy! Bye-bye!
Ay, kakugi. Hindi.
Kita-kita ulit.
Type mo yung number. Ipare-type niya.
<laughs> Golets!
Para masecure mo ba?
So yun guys, hanggang dito na lang muna ang episode, ang first episode na ito, itong pagpunta natin, first na pagbalik natin dito sa Bacolod 2025. So, tabayanan nyo ang iba pang mga episode. Huwag kayong bibitaw. Alright! Hello guys, mga kakugi! Andito kami ngayon, balik kaila Georgialan! Dito sa Avengers Game Farm. Yun, mga dugi-dugi! Yun! <laughs> Ah, Boss Idol!
Ikaw ang idol.
Pareho pa tayo, mga bagong gupit. <laughs>
Good afternoon po.
Hello, sir. Good afternoon.
Si Jerry.
Si Basil.
Oh, pasok, pasok.
Hey, kapatid ko. Sir, si, ano, ito yung, ano, kapatid ko.
Hello.
Hello, Mr. Grady!
How are you?
How are you?
Mr. Grady!
Come on in.
Oh, this is something new, huh?
What's that gate?
Guys, tingnan nyo guys. Sa lahat ng mga may ano dyan, na Fiber TV, tingnan nyo kung ano ginawa ni Boss Jerry Jalandoni. Steel, tapos binuka dito guys. Tapos nilagyan ng, anong tawag niyan? Riveter. Rivet. Yan, oh. Steel, circular, ay ano yan? Square. Tapos nilagyan ng PVC.
Oh, PVC, 1 and 1/4.
1 and 1/4.
Rivets yan.
Rivets, oh.
So, hindi, ano, di ba?
Secure the tibay talaga.
Oh.
Yung sa amin, tinatalian lang namin ng <laughs> tie wire ng plastic. Yun.